Magandang morning po mga kababayan ko. Siyempre, ang aking pangako sa inyo. Ito po, napakasimpleng tignan na na po. Pero malaking pera din po ito. Hindi naman kalakihan, pero dagdag kita po natin sa maghapon. Kita niyo po yung gunting, saka yung sinulid, saka po na may karayom, saka may isang glue maliit lang, yung mumurahin lang po yan. Kasi po may dumating na customer, ito po yung relo niya. Nasira po yung bracelet niya. Nung sinabi ko po yung presyo natin dun sa may estante natin, medyo hindi kaya ng budget. Kaya po nagdesisyon ako sa kanya, sabi ko, opinion ko, sabi ko, gusto niyo po gagawa natin ng paraan. Siyempre po, sige po, para lang magawa lang. Di nilabas ko po itong mga gamit natin para paggagawa ng remedyo. Yan po. Kita niyo po yan. Ito po, nakaangat po ito kanina. Hiklat po yan. Saka ito pong isa, na, isa dito. Itong isa dito. Yan po, tanggal po yan. Kaya ang ginawa ko po dyan, sabi ko yung presyo ko, sige, pumayag agad siya kasi malaki ang baba dun sa mga papalitan niya ng bracelet. Kaya po, nilagyan ko siya muna ng glue. Glue muna po dito. Dito. Dinikit ko muna po ito. Tapos ko, tinahi po dun sa gilid. Yun o. Nung dumikit na po siya, tinahi ko po dyan sa gilid. Sa baba, sa taas, bali apat na piraso po tayo para pantulong kapit siya. Kaya nung dumikit na po siya, matibay na po siya. Ito na po, ito naman pong isa, ito, yan, tinahi ko din po yan. Idinikit ko muna rin po bago ko tinahi ng isa sa gitna. Katulad po nung kabila, ayun, ganun. Ganun po, yan. Kaya tinahi ko din. Kaya, in just a minute lang po naman, hindi naman talagang kama, katagalan, natahi ko po siya. Kaya po, ang itsura niya po ngayon, parang hindi nasira po siya. Kaya sigurado tayo, another matutuwa na naman na customer natin. Suki ko na naman po siya. Pero siyempre matutuwa siya. Kasi malaki ang diferensya sa bagong papalitan niya eh. Kaya ginawa ko na paraan. So suki, suking-suki na naman po talaga. <laughs> Pati mga kaibigan kasama. Yan po ah. Sample ko po yan sa inyo. Pag ayaw po ng customer yung presyo ng bago, meron po tayong paraan. Yan po oh. O, singilin niyo po siya kung ano lang po yung gusto niyong presyo. O, di konting pagod lang, Dagdag kita na naman. Yan po ah. Tignan niyo po yan. Yan po. Yan. Gusto ko pong i-share talaga sa inyo yung mga sekreto ko. Para pag kayo na po ang nasa posisyon ko, may sarili na kayo dyan sa inyo. Alam niyo po yung mga teknik na pag ayaw ng customer ng presyo, gawa natin ng paraan. Sinulid at karayom po, saka konting glue. O, di nagawa na po siya, tapos ginunting ko po yun. Pagkatapos kong matahi, ginunting ko. Pinutol. Ayan na po siya ngayon. Para pong hindi siya nagbago. Yan. Para hindi po siya nasira. Yan po ha. Yan po ang lagi kong remind sa inyo ha. Tulong na tulong ko po yan sa inyo. Panghawakan nyo po yan. Pera po yan. Kahit walang puhunan, kumbaga, pera. Thank you po ah. At another God bless na naman po.